So paano nga bang mag-withdraw sa World App? Ito mga idol, tutorial lang po ito aking i-share. Sana po ay makatulong po sa inyo. Sa mga wala pa pong G-Crypto, i- i-sign in nyo lang po ang inyong G-Crypto. Nasa inyo pong GCash, makikita nyo po yun sa inyong view all. Pakita nyo lang view all. Tapos ngayon, pag nandito na kayo sa G-Crypto, dito natin i-withdraw ang ating pera na manggagaling sa World App. So dito mga idol, makikita nyo yung market na yan sa tapat ng See All. Ay pindutin nyo lang mismo ang See All na yan. So pagdating nyo sa See All mga idol, i-search nyo lang ang W L D o WorldCoin. So ayan mga idol, i-search nyo lang yan. Tapos pag na-search nyo yan mga idol, ayan, isi-sell natin yan mamaya. Pero sa ngayon wala pa yan, zero pa yan. So pindutin nyo lang mga idol ang receive. Pag pindot nyo ng receive mga idol, i-copy paste nyo lang to address natin na G-Crypto. Tapos yan, gagamitin niya natin sa, ayan, dyan sa World App. Yan, i-copy paste nyo lang yan mga idol. Tapos lalagay natin dyan. Yan. Pag nalagay nyo yan, continue lang yan mga idol. Ka-continue yan, i-max nyo na lang para sigurado kung magkano talaga ang inyong makukuha. Yan ang total na makukuha ko, twenty-five dollars. Confirm withdrawal mga idol. Pindutin nyo lang yan. Ayan, done. Tapos pipindutin nyo ang spending. Ang spending kasi mga idol ay mabilis lang kaysa sa iba. Ang iba kasi inaabot na seven days, ang spending ay mas mabilis. So ayan, zero zero na. So nakuha na natin, na-transfer na natin sa G-Crypto. Punta lang ulit tayo sa G-Crypto mga idol. Ayan, so zero pa siya. Pero gagawin natin dyan, refresh lang natin yan. Pagka-refresh natin mga idol, ayan, refresh lang uli. Refresh lang tayo ng refresh. Para pag pumasok na, i-sell natin ngayon yan. Yan, refresh lang. Yan na, mga idol. Oh. So, ayan na. Ayun, ang pera natin. one two thirty-nine, mga idol. Ang pera natin sa G-Crypto. Sa may bawas yan, mga idol, na tres pesos. Search na lang uli, mga idol, ang WorldCoin. Yan. So, ngayon, ayan. Kita na natin yan kung magkano yan. Sell lang natin yan, mga idol. Eh, no? one two thirty-nine minus three pesos lang yan. Yan. Sell natin. So ngayon dito, enter natin yung amount kung magkano ang ating makukuha ngayon sa G-Crypto na papunta to sa GCash mga idol. So ang total na ngayon ng idol ay makukuha natin ay ayun, one two thirty-seven, maya maya magiging one two thirty-six na lang yan. Ganyan yan mga idol, may bawas din siya. Pero napakamura lang, no, para sa ibang idadaan. Ayan, oh. twenty-five dollars. Ngayon, ang total niya ay si-sell now natin yan. Ayan, one two thirty-six na lang mga idol ang natira. Okay lang yan. At least halos three pesos lang nabawas. Ayan. Pagka-sell now natin yan mga idol ay Yan, pupunta yan tayo ulit sa G-Crypto yan po. G-Crypto lang tayo mga idol. Ayan, back to dashboard. Ayan. Ayan, makikita na natin yan sa baba, sa peso balance. Ayan. Ang peso balance natin ay one two thirty-six. So, we withdraw natin yan mga idol. Withdraw. Pindutin nyo lang ang withdraw. Enter natin ang amount kung magkano. one two thirty-six, yung fifty-seven centavos mga idol. Wag na natin kunin. Iwanan na lang natin yan. Sa susunod na mag-cash out ulit tayo mga idol sa mag-cash out ulit tayo mga idol dito sa World App. Eh, makukumpleto na mabubuo. So continue lang to mga idol. Dapat yung Gmail nyo na ginamit dito ay active dahil doon papasok ang O T P. Ayan. Diyan papasok ang O T P natin mga idol sa ating Gmail na ginamit dito sa World App. Ayan mga idol, oh. Makita natin. So pupunta tayo dyan sa Gmail para makita natin ang ating O T P. Ang O T P six digit number. Ayan na. So mga idol, hanapin lang natin Gmail. Pag ating Gmail, i-click lang natin ang verification code. Ayan. So ang ating O T P is fifteen thirty thirty-three. So yun ang itatype natin ngayon dyan sa G-Crypto para ma-withdraw natin siya. fifteen thirty thirty-three. Ayan. So submit code. Ayan. Napakadali lang nito mga idol. Sundan nyo lang ating tutorial. Mabilis lang to. Ayan. Back to crypto na tayo mga idol. Papasok na yan sa ating GCash. So yung peso balance natin ay fifty-seven centavos na lang mga idol. So refresh lang natin to. Pupunta tayo sa GCash. So ang laman lang pala ng GCash ko mga idol ay one seventy-three plus one two thirty-six, naging one four oh nine na. So pumasok na siya. Thank you!